So po mga kabantay, what's up po mga kabantay? Mapagpalang araw po sa atin lahat. At panibagong araw, panibagong vlog. Ito pong ating manok ay may sakit po, no? Uh, gagamutin po natin to. Galing po to dun sa ating uh, pinahiraman. Pinahiram po natin to, no? Ngayon, eh, sabi ko isoli sa akin dahil sabi nga ay may sakit daw po. At pinakakatay na nga ito at baka daw hindi na gumaling. Pero sa tingin ko naman ay gagaling dahil malakas pa naman siya. So pinapainom natin to ng uh, dextrose powder, tapos pakainin din natin ng ano mga kabantay, ng dahong higad-higaran para kung ano man yung nakakain niya ay maitain niya, ano. Yun lang muna ang kakainin niya, tsaka dextrose powder. Tara, kuha muna tayo. Ah, saan ba meron? Hanap muna tayo. Tara, dito, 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 dito. Meron yata dito. Meron dito. Dikdikin lang natin tapos subo natin. Saan ba meron? Yeah. Hanap tayo ng higad-higaran. Hindi ba ako nakakita nun? Wala yata dito ah. Hindi ba ako nakakita nun? Higad-higaran. Wala dito. Hindi ba ako nakakita nun? Umuulan pa naman. Sa likod din natin. Sa likod. Alam ko dito meron eh. Higad-higaran eh. Yung mga tatlong dahon lang. Saan na yun? Ayun! Ito. Ayan. Ito po yung tinatawag na higad-higaran mga kabantay, no? Ayan ito. Ayan. Higad-higaran po yan, no? Wala po tayo ng magandang dahon. Ah, maganda ito nung nakaraan eh. Ngayon wala na. Namat na ano na. Ayan. Kulang tayo ng mga kahit na ganito lang mga kabantay yan. Ito pwede na to. Sama natin to. Ayan. Tapos ito. Ayan. Dahon lang muna. Saka may konting bulaklak. Ang sana kung malalapad eh. Wala nang malapad, naubos na. Ito, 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 ito. Pwede na to. Mas maganda yung ano, sariwa. Ayan. Tapos ano natin to. Ah, malalapad po dahon nito, no. Eh kaso nga lang po ay medyo parang na ano na, nakaluntoy na iba. Napapanibagong sibol uli siya.
Ang lapad po ng dahon, ganito po yung kalapad. Kaso nga po, ayan, makikitid. So ito lang muna. Pwede na po to. Ayan, hede, pwede na ho rin mga kabantay. <clears throat> Yan po ang hedigaran. Yan, yan, ganyan po style. So ito pa, eh, pakakain natin. Yeah, aray ko! Ating manok. Tapos painumin natin ng dextrose powder. Yan. Dali lang mga kabantay. Ayusin natin ha. Ito po mga kabantay na dahon na to ay dudurugin natin. Ayan. Konti lang, konti-unti lang ang gawin natin. Lamasin lang natin ganyan. Tagalin mo natin yung ano, masyado matigas yung sanga. Ayan. Sila natin ng konti. So ayan. Tapos saka natin painom sa kanya. Pakakain natin sa kanya mga kabantay. Ganyan lang natin. Ayan. Tsaka natin painumin ng dextrose powder. Tapos bukas painumin natin ng vitamins. Ito ka. Oh, ano na. Ngayon, nasubo natin isa. Isa pa. Tapos saka natin painumin ng dextrose powder mga kabantay. Ayan. Yung kanyang mata ay naimumul pa naman oh, mga kabantay. Ano? So meron pa siyang chance talaga na mabuhay pa. No, kasi ay yung mata niya, ayan oh. Medyo may natuka lang siyang di maganda, kaya ganyan naging style niya, o kaya naman ay uh, may pa, parang mainit na katawan kasi, katawan niya. Tapos painom natin dextrose powder. Kanina pinainom na ho natin to.
Ito po yung ano, dextrose powder natin. Lagyan tayo dito. Yan na po yan. Tapos oh, tubig natin, tubig, tubig. Kasi hindi pa nga siya nakakakain, kaya kailangan natin ng dextrose powder para hindi siya matuya ng tubig sa katawan. At mm, baka di po siya nakakakain. So, ito po ay kahapon lang daw po yata, ang sa pagkakasabi sa akin nung humiram sa akin ay kahapon. Uh, bumagsak or hindi na siya makatayo. Kaya ganyan, ganyan ang style niya. Kaya dapat kahapon pa lang andito na po to. Eh, kanina nga lang ho sinabi uli sa akin na baka daw ho uh, mamatay na. Sabi ko, dalhin at gagamutin ko. <sighs> Painumin natin siya ng dextrose powder. Ayan, o, sige. Para mainom mo yung pati yung ano. Isa pa. Ayan. Para yung ano eh, kinain mong damo. Ano bak mo? Ano pa? Hmm. Hmm. Diba? Hmm. Hmm. Isa pa. Yan nga. Ito po manok ito ay napakatapang no mga kabantay. Nananabong po ito. Inom pa. Oy. Hmm. Hmm, yan. Umiinom naman po siya no. Para lang yung katawan niya ay may lakas. Tapos bukas oh, meron po tayo ng vitamins, papainumin po natin para kasi po kung ito po ay mamamatay na, dapat kahapon pa lang ho, no? So malakas po yung pangatawan niya. Uh, baka po nakatuka lang din maganda. Kaya po yan. Kaya kailangan lang po na maitain niya yun. Op. Sayang yung dextrose powder. Op. Mm. Mm. Mm, mm, mm. Sige. Mm. Pampalakas ng katawan mo yan. Mm.
Iniinom naman niya ho, hindi naman niya sinusuka. Dextrose. Kasi hindi nga ho siya makakain, no? Inulit ko lang. Kaya ito lang muna, dextrose lang muna. Kanyang inumin. Oo. Mm, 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 mm. Oh, pa. Na lang. Last ball. Ay! Tumapon. Last ball na nga eh. Oh, last ball pa. Tumapon. Mm. Nakatulong to sa iyo. Mm. Ay. Oo. Yan. Oh. Okay. Mm. Kinakailangan ko po kasi lumalaylay yung kanyang ulo, kaya kailangan lang nakatayo para hindi siya. Ayan. Okay. Ayan na mga kabantay. So abang-abangan nyo lang po yung update sa ating manok na ating ginagamot, no?